Anyways, kumusta kaya ang relasyon ngayon ng magpartner sa Miss Universe Philippines na sina Shamcey Supsup at Jonas Gaffud? Samantala, ano kaya itong chika na tatakbo raw sa eleksyon this two thousand twenty-five si Shamcey? Roll V T R.
Totoo ba yan?
Abangan na lang natin on October eight. <laughs>
Tapos may chismis na may gap daw ba kayo ni Jonas? Ano ang totoo dito?
Ano yun?
Ni Jonas, may gap daw kayo?
Gap?
Mm-mm.
Wala naman.
Okay naman kayo.
Yes, okay kami. Actually, we're talking about how um we will, how he will help me also sa mga susunod ko na venture. <laughs> So, malalaman niyo yan soon.
Mm-mm. Okay. So, ayun, mapapaisip ka nung tinanong ko sa kanya na tatakbo ka ba sa ano, sa ah, darating na eleksyon?
Oo. Eleksyon, oo.
Ang sabi niya, abangan na lang natin. Oh, mm,
So, reading between the lines, it's
Mm.
true.
either pwede o hindi, di
Mm.
Mm,
ba?
Kasi pwede naman magsabi, magsabi, hindi, wala
mm.
O hindi, oh.
akong ano dyan.
Mm.
Siguro kasi malalaman natin niya sa pag-file ng candidacy this
Mm.
Mm.
coming October, next month, di ba?
Mm.
So, tingnan po natin kung tatakbo ang isang Miss Universe dati, di ba?
Yes.
Na until now, is still beautiful, di ba?
Oo.
Yes, Miss Universe Philippines.
Pero ano siya, di ba, sa organization, siya yung parang president, ano ba tawag niya sa kanya?
Siya ang director ng ano ng ng Miss Universe Philippines.
Siyang ano? Ayun, Miss Universe Philippines. Yes.
Mm.
At natanong ko nga sa kanya, yung di ba partner niya dyan si Jonas Gaffud, na, na may mga chismis kasi na parang nagkakaroon sila ng gap, nagkakalabuan sila, may
Hiwalay na.
Mm.
away sila sa negosyo, ganyan, ganyan. Nilinaw ni Shamcey, wala, okay na okay sila at ma- marami pa ang plano nila sa Miss Universe Philippines. Mm.
Ayan, di ba? Pero may mga intriga before na, di ba?
Mm.
Sana daw hindi na daw lang sa kanila na napunta yung ano, Miss Universe, di ba? Yung pagsalsa sa ibang bansa. Dahil iba yung trainings nung kay ano, yung may edad na na babae, sino ba yan?
Mm, mm.
Yung dati na siya talagang original na may hawak ng Miss Universe, naalala mo yun?
Mm-mm.
Di ba?
Si Araneta?
May, ayun, si Araneta.
Oo, yung may edad na babae, ano ba 'yan.
<laughs> Eh, eh, hindi ko nga alam pangalan eh.
Stella Marquez, Stella Marquez
Mukhang kaya
Ayun.
Araneta. Mm.
May edad na siya, but still beautiful yung brown hair.
Mm.
<laughs> Hindi ko nga alam ang pangalan, di ba kaya so, may edad na babae.
Pasensya na po Ginang Stella Marquez, ay Araneta.
Oh, pero still beautiful po kayo, di ba, Ma'am Araneta?
Oo, oo, oo.
Di ba? Ang ganda niyo pa.
<laughs>
Pero di ba sinasabi ko kung sa kanya daw ulit napunta, mas lagi tayong may chance na manalo, di ba? Yung mga intriga.
Pero so far naman, so far naman sa tinatakbo ng Miss Universe Philippines nung hinawakan ni na Shamcey, okay naman yung mga kandidato natin, nagpe-place nila naman, except kay uh, Celeste Cortesi, that hindi talaga siya nakapasok sa
Ah. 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 Correct.
Mm.
ano.
Pero di ba, yun nga, kaya kumbaga, huwag isisi, di ba? Kumbaga, yung pang-contestant natin, kung talagang ready, ready, perfect, o hindi lang talaga para sa kanya yung corona. Yun ang mga intriga ng before kay Shamcey, di ba?
Mm-mm. Correct.
Correct.